Nga po, napansin natin sa unang part ng gospel natin, there was an invitation from the king. Dahil anong okasyon? Kasal ng anak.
Kasal.
So sabi ko nga, ikinumpara ni Jesus yung kasal sa kaharian ng Diyos. So it was, dahil kinumpara niya, it was God's invitation. Amen. So ano yung iniimbita sa atin ng Panginoon? God's invitation to abundant grace of God to share in His banquet and be part of His kingdom. Yun talaga naman ang imbitasyon ng Diyos sa atin. Amen? Banquet. Kung makita po ninyo, abundant, sabi doon. Doon sa wedding feast, nakita nyo ha? Pinatabang baka, mga pinatabang hayop. Hindi lamang basta nagpagawa lang, o sige, magpatay lang kayo dyan, o handa tayo ng pansit na ganyan. Hindi. Yung pinaka-importante sa kanya ay kanyang pinapatay para sa kanyang mga bisita. Amen. Kung titingnan natin, ang ating Diyos ay may hinahanda sa ating abundant grace. So parang, parang it's, it's a promise to us na ang kanyang imbitasyon sa atin hindi basta-basta lamang. Amen? So abundant grace, magiging bahagi tayo ng kanyang kaharian. Amen? So next please. So dahil may invitation, syempre may mga invited. Amen? Sino yung mga invited? So makikita natin, may unang grupo, correct? Yung unang grupo, sila talaga yung mga pinili. So sila yung distinguished, sila yung mga favored, sila yung mga selected. Ang pangalawang mga uh, inimbita, yung second group, sila naman yung kahit sino lang na makita sa daan ay papupuntahin. Parang second choice lang sila. Amen. So, dahil um, kung sino lang dyan ang makita, so lahat-lahat na, wala nang pili. Amen? Bad or good, mabait o hindi, kung ano man siya, inimbita at pinadala at pinapunta. So, dito po sa second group, sabi dito, the invitation is not based on our merits and status. It is offered freely to everyone who are willing to respond. Amen? So siguro, kung titingnan natin, parang pagkakataon yan eh, di ba? Merong mga pinili. Tapos, kung tayo, kung saan man tayo dyan na belong, pwede doon tayo sa una. Talagang feel mo, pinili ka talaga ng Lord. Amen?
Pero pwedeng doon din tayo sa pangalawa. Tayo lang yung everyone. Kung ano ka man, walang pili. Ano man ang status mo, kung ano man ang kalagayan mo, ano man ang pag- klase ng pagkatao mo, binigyan tayo ng pagkakataon ni Lord. Inimbita niya tayong lahat. Sabi doon, masama man o mabuti. So, lahat na nagkaroon ng pagkakataon. Next, please. Bakit biglang may bundok? Okay. So, ano nangyari? Para mas maintindihan natin, ha? Isa-isahin natin. So, ano naging response ng mga invited? Yung unang group, they paid no attention and went off. Hindi nila pinansin. And then, may ginawa pa sila. Pinatay pa nila yung sinugo ng hari. Amen. Yun ang unang grupo. Sila na yung pinili, hindi pa nila pinansin. Amen. Kung maalala natin ang ating Panginoong Jesus, amen, pinadala ng Ama. Ano ang ginawa natin? Sinaktan, hiniya, at pinatay. Amen. Pinadala para tayo imbitahin sa kanyang kaharian. At yun ang ginawa natin. So parang tulad ng first group. Yung second group, yung second group, they accepted the invitation and attended the banquet. So napuno, di ba nakalagay doon, napuno ang buong hall. Napuno sa lahat ng mga imbitado. Ngayon, merong dumating, no? Merong dumating na hindi siya nasa ayos ang kasuotan. So, kung mapapansin natin sa gospel, siya ay pinalabas at ipinatapon. E di kaya nga naisip ko nung una, sabi ko, ang lupit naman itong hari na ito, diba? Paano mo maipa-compare ito sa Kingdom of Heaven? Na parang pinapunta mo, syempre wala namang kalam-alam yung tao, basta nyo na lang inimbita, syempre wala siyang bihis, di ba? Eh pumunta nga siya, tapos ipatapon mo. Di ba parang napaka-unfair yun? Pero kung pagnilay-nilayan natin yun, meron tayong may ibig sabihin ang Panginoon doon. So kung bumalik po tayo doon, sis, doon bumalik tayo sa slide four, ano? Yung mga distinguished and favored and selected group. So tatanungin mo ako, Sister Mels, sino po ba yun? Ang Panginoon po ba? Siya ba ay may tinatangi? Eh, di ba sabi natin, our God is a fair God. Amen? Wala siyang pinipili. Pare-pareho ang tingin niya sa atin. Eh bakit may distinguished, may favored? Bakit mayroong inimbita, may pinili sa kanyang kaharian? Alam niyo, brothers and sisters, kung akin lang to, no? Nung nirelate ko lang po sa ating buhay, kung mapansin ninyo, meron sa atin, minsan, kung tutusin, kung batayan lang natin yung ating human standards, parang favor. Amen? May mga tao, talagang init na init pa ako, Brother Joel, binubombahan mo talaga ako ng electric.
Thank you so much, Ate Joy. Love you very much. Anyway, so balik tayo doon. May mga, may mga sitwasyon naman talaga na may mga tao minsan na parang favored ka. Di ba? Ewan ko lang kung nararamdaman niyo to ha. Di ba minsan parang sasabihin mo, bakit, bakit si Sister Lisa ang yaman-yaman? Bakit ako ganito? Parang hirap na hirap ako. Ganyan. So, parang favored siya. Amen? Sasabihin mo, bakit si Sister Oma parang ang ganda-ganda? Ako hindi masyado. Diba? O bakit si Sister Nels ang sexy-sexy? O ako naman hirap na hirap mag-diet, hindi naman ako pumapayat. So parang favored. Amen. Kung ikaw din sa sarili mo, nararamdaman mo minsan yun. Parang ang gaan-gaan ng buhay. No? Parang favor mo, Lord, pag-isip mo sa umaga, salamat Lord, parang ang gaan ng buhay ko. Pag ito'y kailangan ko, dumadating. We have to acknowledge that so that we will be grateful. Amen. So, brothers and sisters, kung ikaw yung favored sa tingin mo, kung ikaw yung parang may advantage, you're in a better position, anong gagawin mo? Lalayuan mo si Lord tulad ng ginawa ng first group, lalayuan mo yung hari, sasabihin mo sa kay, kay Lord, wala akong time. Siguro sabi ng mga invite, ay naku, hindi ako pupunta dyan sa mga kasal-kasal na yan, eh, ano ako, busy ako, ganyan, ganyan. So, dahil ba tayo favored, may maganda tayong hanap buhay, wala tayong masyadong problema, sasabihin natin sa sarili natin, hindi ako pwede dyan, sis, kasi busy ako, ganyan, ganyan. So, favored ka. Lalayuan mo si Lord. So, yun, ganun yun. Binigyan ka ng pagkakataon. Lagi ko nga akong nasasabi yun. Sabi ko, kung minsan, pag meron kang kausap, o meron kang katransaksyon o sa mga kasamahan natin, nagtataka ka, bakit kaya ganito to? Titingnan mo yung sarili mo. Amen? Sasabihin mo, parang ako naman ay nasa magandang posisyon kumpara sa kanya. Hindi dahil sa magmamalaki tayo. Hindi naman natin sasabihin na kasi mas maganda ang posisyon ko, kasi mas naglilingkod ako kay Lord, mas ma- peaceful ako siya, kaya gulo-gulo. Hindi. Kailangan natin minsan acknowledge na tayo ay nasa magandang posisyon or parang favor tayo para tayo ay magbigay ng mas mahabang pag-uunawa. Amen? Dahil kung na-acknowledge mo yun, na ikaw ay favored, at nararamdaman mo, parang nasa maganda naman akong kalagayan, kung Ano man ang kakulangan ng ating kapatid, mga kapatid, magkakaroon ka ng pag-uunawa. Sabi mo, hindi bale na kasi kaya naman mainit ang ulo niyan or kaya naman ganyan siya kasi grabe ang problema niya. Ako naman ay nakakaunawa kasi ako naman maayos naman ang buhay ko. Hindi dahil sa nagmama, dahil nagmamalaki. Amen? So, kaya may favored. Kaya mayroong mas selected para mayroong mag-unawa doon sa kulang. Amen? Kaya may sumusobra. Di ba, brothers and sisters? Meron naman talaga iba sa atin, sobra. Amen? Sobra pagdating sa financial, sobra pagdating sa family, sobra sa lahat, halos kumpleto. Bakit merong marami may kulang? Dahil ba unfair si Lord? No. Kaya may may kulang at iba may sobra para merong magbigay. Amen? Amen. So instead, kung tayo feeling mo, ikaw yung unang pinili ng Panginoon, imbis na tatakbuhan mo yung Panginoon kasi feeling mo maganda naman yung kalagayan mo, wala ka namang problema. Hindi natin gagawin yun. Dapat, paano tayo maging grateful kay Lord? Paano tayo maging grateful? Pasalamat tayo, magdasal tayo ng papasalamat, pero mas mapakita natin yung pasasalamat natin sa Panginoon kung ipakita natin na kung anong meron tayong sobra ay kaya natin i-share sa iba. Amen? Tandaan niyo po, hindi lamang financial ang pwedeng i-share. Pagmamahal, pag-unawa ay maaari din i-share. Amen? So, palakpakan natin si Lord. Okay. Yung sumunod, sabi dyan, ang sabi dyan, hindi na. <laughs> Yung sa second group, diba? Yung sa second group, so lahat binigyan ng pagkakataon. Amen? Lahat binigyan ng pagkakataon. May mabait, may, may hindi mabait. Pumunta. So kung titingnan natin, brothers and sisters, ang pagtawag ni Lord, iba-iba. Amen? Iba-ibang paraan. So pag ikaw ay tinawag, huwag ka nang patumpik-tumpik pa. Amen? Dahil iba-ibang paraan. So, hindi ka sa, hindi mo sasabihin na tinawag ako. Pag tinawag ka ni Lord, ang tinatawag yung mga mababait lamang. Amen? Lahat, at tulad ng sinabi dyan, lahat ay tinawag. Pero, magkakaiba lang kung paano tayo tumugon. Amen. So, next please. Balik tayo ulit, sis.
Na mga So, yun, doon ngayon, yung sinasabi natin, how do we respond? Diba? So, yung second group, di ba, yung iba, alam na natin, tumakbo. Yung pangalawang group, inaccept. Accept nila, pumunta sila sa banquet, umattend sila. Pagdating doon, lahat dumating. Pero ang tanong, iba-iba, bakit mayroong pinili na naman ang king? Bakit meron siyang kinagagalitan? Bakit nagagalit siya doon sa hindi nakadamit? Sabi ko nga kanina, paano eh, hindi naman alam ng tao. Amen? Hindi naman siya invited. Parang binigla lang siyang inimbitahan at dinala doon. So, brothers and sisters, ano kaya ang mensahe ni Lord sa atin doon? Bakit niya, bakit niya binigyan ng parable doon? I would like to share with you kung ano yung napagnilay-nilayan ko. Kaya ibig sabihin, let us all be prepared. Dahil hindi natin alam kung kailan tayo tawagin ng Panginoon. Amen?
Amen.
Tulad halimbawa po, dito sa paglilingkod. Huwag muna natin pag-usapan yung tawag na talagang goodbye earth na natawag. Okay. Yung muna dito sa paglilingkod, di ba? Pag tayo po tinawag dito, ano po ba yung, kaya babalik tayo doon sa maayos na kasuotan. Di ba? Sa tama pala, sa tamang kasuotan. So parang sasabihin niyo, Sister Mel, so ano pa ibig sabihin? Pag ako ba tinawag ni Lord sa paglilingkod, kailangan mag-invest na ako sa damit? Kailangan maging maayos ako. So sabi ko nga, kanina, physical yung pinag-usapan natin, pero ngayon, ito na yung medyo spiritual at medyo malalim na dahilan ng wedding clothes na dapat suot natin pag tayo ay pag tayo po ay tinawag sa paglilingkod, dapat tayo ay suot-suot natin yung tinatawag na righteousness. Amen? Dahil sumagot ka nga sa pagtawag, pero pagdating mo dito, hindi mo pa rin, mali pa rin ang nasa loob ng dibdib mo. Amen? Kung ano yung mga maling gawi na mga suot natin, ayaw natin hubarin. Amen. Suot-suot pa rin natin. Kumbaga, papasok tayo dito sa isang malinis na lugar, pero nakasuot pa rin naman tayo ng maduming damit. Amen. Kanina nga ako habang iniisip ko rin, sabi ko, kung hindi natin isipin yung physical na damit, no, yung literal na clothes, ano ba ang suot natin sa katawan natin na pwede natin sabihin na hindi kaaya-aya sa paningin ng Panginoon? Amen. Siyempre, ang unang suot natin, puso. Amen.
Pag tinawag tayo ng Panginoon, suot-suot natin yung puso natin. Dapat malinis ang puso. Amen. Nararapat para sa paglilingkod yung puso. Siguro, brothers and sisters, hindi ko na kailangan isa-isahin para natin masasabi na ang puso ko ay nararapat sa paglilingkod. Amen? Ngayon, kanina, naisip ko pa. Siyempre, isip natin agad puso. Dahil doon talaga nanggagaling ang pagmamahal sa paglilingkod. Meron pa isa, kanina naisip ko. Ang dila. Ang pag-iisip. Di ba? Ang sabi nila, ang dila daw, ilang muscles pa yun? Napaka, kumbaga, kung titignan natin yung tongue natin, napakalambot at parang wala naman siyang ganong power sa buhay natin, no? Pero alam niyo, brothers and sisters, na ang dila, it can make or break a person. Amen. Pag nagsabi ka na ng hindi tama tungkol sa taong ito, totoo man o hindi, tandaan niyo po yun. Kumbaga sa law, sabi nga po sa law, kung ikaw ay nagkalat ng chismis, kahit totoo o hindi, kung ito ay pinagkalat mo, ito ay isa pala yung krimen. Amen. So, totoo man o hindi, yung sinasabi mo sa pagkatao nitong taong ito, kung ito ay makakapatay sa kanya, kung ito ay makakasira sa kanya, ito ay mali pa din. Amen. So, pumasok ka, tinanggap mo ang pagtawag ng Panginoon, pero hindi ka nakasuot ng tamang kasuotan. Doon ngayon natin sasabihin sa iyo ng hari, lumabas ka, hindi ka nababagay. Amen. Kaya po, brothers and sisters, may invitation sa atin ng Panginoon sa gabi ito. Kailangan natin pagnilay-nilayan yung ating mga sarili. Lahat tayo gusto maglingkod. Amen? Kaya tayo nandito. Kasi gusto natin lahat maglingkod. Lahat gusto natin maging masipag para maglingkod. Amen? At maganda po yun. Pero unahin muna natin tingnan yung sarili natin. Gusto kong mag